Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit nagsampa ng kaso ng 19 counts ng cyber libel si Eat Bulaga host Vic Sotto laban kay Direk Darryl Yap ng pelikulang The Rapists of Pepsi Paloma ay ang epekto ng kontrobersyal na teaser ng pelikula hindi lamang sa kanya, kundi pati na rin sa kanyang pamilya, partikular na sa kanyang misis na si Pauleen Luna Sotto at kanilang anak na si Tali Sotto. Sa isang panayam ng Philippine Entertainment Portal kay Attorney Buko de la Cruz, ang legal na tagapayo ni Vic, sinabi nitong ang teaser ng pelikula ay nagdulot ng mga hindi kanais-nais na epekto sa pamilya ni Vic. Ayon kay Attorney de la Cruz, nagkaroon ng rape threat kay Pauleen Luna Sotto dahil sa teaser ng pelikula. Kung babasahin daw ang mga komento sa comment section ng nasabing teaser video, makikita ang mga banta na ibinato kay Pauleen. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng matinding stress at takot kay Pauleen, na naging isa sa mga dahilan kung bakit naging seryoso ang pamilya Sotto sa pagsasampa ng kaso laban kay Direk Darryl. Higit pa rito, ang kanilang anak na si Tali Sotto ay nakaranas din ng bullying sa paaralan. Ayon sa legal counsel ni Vic, ang pangbubuli kay Tali ay nagsimula ng direktang mabanggit ang pangalan ng kanyang ama sa mga dialogue ng teaser ng pelikula, partikular sa eksena nina Gina Alajar at Red Bustamante. Si Direk Gina Alajar ay gumanap bilang Charito Solis, habang si Red Bustamante naman ay gumanap bilang Pepsi Paloma, ang pangunahing tauhan sa pelikula. Sa eksenang ito, binanggit ang pangalan ni Vic Sotto, na naging sanhi ng pag-target kay Tali ng mga kamag-aral niya. Ayon kay Attorney De La Cruz, bagamat may magandang layunin ang paggawa ng pelikula, hindi maiiwasan ang mga negatibong epekto nito sa buhay ng pamilya ng mga taong nasasangkot. Ayon pa kay Attorney De La Cruz, ang kasong isinampa nila ay sumasaklaw lamang sa teaser ng pelikula, at hindi pa nila isinasama ang buong pelikula. Ipinunto ng abogado na ang writ of habeas data petition nila ay nakatutok lamang sa pagpapahinto ng pagpapakalat ng teaser. Kung sakaling ipalabas ang pelikula sa mga sinehan at may mga bagong insidente na magbibigay ng dahilan para magsampa ng karagdagang kaso, magpapasya pa ang korte kung mayroong probable cause upang magpatuloy ang proseso. Samantala, ang abogado ni Direk Darryl Yap, si Attorney Raymond Fortun, ay nagbigay ng paglilinaw tungkol sa isyong ito. Ayon sa kanya, wala pang desisyon ng korte na mag-utos ng pagtigil ng pagpapakalat ng mga teaser o videos ng pelikula. Ipinunto niyang walang utos mula sa hukuman na magpapahinto sa mga promotional material ng pelikula, kaya't patuloy ang pagpapalabas ng mga teaser at iba pang materyales kaugnay ng pelikula sa mga social media platforms. Matatandaan na noong ika-9 ng Enero, nagsampa ng kaso si Vic Sotto laban kay Direk Darryl Yap sa Muntinlupa City Regional Trial Court.
Ang reklamo ay naglalaman ng 19 counts ng cyber libel, kaugnay ng pagpapakalat ng mga video at teaser na umano'y naglalaman ng mga maling impormasyon at nagdudulot ng pinsala sa reputasyon ni Vic at ng kanyang pamilya. Sa petisyon na isinampa ni Vic, hinihiling niyang ipahinto ang pagpapalaganap ng mga naturang materyales at alisin ito mula sa mga online platforms. Ang mga hakbang na ito ay nagbigay diin sa tensyon sa pagitan ng mga personalidad sa industriya ng pelikula, lalo na sa mga isyong may kinalaman sa privacy, reputasyon, at ang responsibilidad ng mga gumagawa ng pelikula sa epekto ng kanilang mga proyekto sa buhay ng ibang tao. Sa kasalukuyan, ang kaso ay patuloy na sinusubaybayan ng publiko at ng mga eksperto sa larangan ng batas at media. Ano ang sa inyo sa balitang ito?